Okay, magandang araw mga bro. Welcome back na naman sa aking channel at medyo natagalan tayo mga bro sa pag-upload na naman mga bro. Ayan, masyadong busy na naman si Larrytech PH. Okay. Bali ang problema ng fish shocker na ito mga bro ay kung ito. Okay naman siya, gumagana, kaya lang ang sabi ng may-ari, nakaka-ground daw itong output niya. Kahit hindi na siya pumipindot ay nakaka-ground pa rin. Gumugulat siya mga bro. At alam naman natin na kapag nakaground ito ay masakit talaga. Masakit ang kanyang biro. Okay. Pero bago ito mga bro ay shoutout muna kay Sir Bobby Velasco from Cagayan Valley, Canseritan. Ayan. Shoutout sa inyo Sir Bobby Velasco. Okay. Pagpatuloy natin mga bro. Bali ang gagawin natin dito mga bro ay kuwan ito. Ayan, para malaman natin kung totoong nakaka-ground. Testingin muna natin siya sa battery at itest natin kung nag-i-stack ba yung kanyang voltahe o may laman pa rin ba kung hindi mo na siya pinipindot dito sa kanyang switch. Okay, testingin natin. Lapit natin tong battery. Ayan. Titest natin siya. Ayan natin sa 1,000. Kabit natin sa battery para malaman natin kung nakaka-ground siya. Nakaka-ground daw sabi ng may-ari. Nakakatakot naman mga bro kung halimbawa pumupulot ka ng nahuli sa net ay mayroon siyang ground. Yan, masakit ang biro nito mga bro. Kaya subukan natin. Baka magdikit. Okay, test natin siya mga bro kung halimbawa kung nag-i-stack siya ng kuryente. Nakaset siya mga bro sa 1000 DC. Yan. Ilagay natin tong ating test probe dito sa ating output. Ayan.
Okay. Subukan natin mga bro kung hindi basta-basta nadidiskarga yung kanyang laman. Ayan mga bro. Ayan. Hindi na siya nakapindot mga bro, pero mayroon pa rin siyang stock. Matagal mawala yung kanyang stock oh. Kaya sabi nila nangangagat daw ito eh. Ayan oh, mayroon pa rin. Matagal matanggal yung kanyang stock. Kaya pagdampot mo sa net, nangangagat. Ayun pa rin, mayroon pa rin oh. Konti oh. Ulitin natin. Ayun, di na siya nakapindot mga bro, pero matagal matanggal yung kanyang stock. Ayan, halimbawa kapag dadampot ka na doon sa net, may kuryente pa rin. Kaya pag nahawakan natin na yung isang ano, yung pag nakaground yung net, tapos nahawakan natin yung isa, may kuryente. Ayun mga bro, mayroon pa rin oh. Talagang matagal matanggal yung kanyang stock. Okay. Remedyohan natin mga bro para hindi tayo nagugulat o nagaground pag ano, nangunguryente tayo. Okay. Buksan muna natin mga bro. Remedyohan natin. Tanggalin muna natin sa battery. Ayan. Baka mangagat. Okay, buksan muna natin mga bro. Bali, ang gagawin natin dito mga bro, ilalagyan natin siya ng 12 volt na relay sa kanyang output. Ayan, para mag-automatic na magka-cut off itong. Bali, dito tayo maglalagay ng cut off dito sa may kwan, live niya, sa positive ito. Kulay pula. Okay, yun ang isi-share ko sa inyo mga bro kung paano ilagay itong automatic cut off niya. Pagka hindi na natin siya pinipindot, automatic cut off ito, wala siyang output.
Okay, lagay na natin mga bro. Bale, ang connection nito mga bro ay dito sa dalawang terminal na ito, sa normally open saka normally close. Dito sa dalawang terminal na ito papadaanin yung output ng positive dun sa ating output ng fish shocker. At dito naman sa na ito, terminal na ito, ito yung supply niya. Susupply natin yung coil para mag-magnet itong relay natin. Ayan, magta-transfer ito, magkukonect tong dalawang terminal na ito pag nasuplayan ng battery. Okay. Okay, bali magtap muna tayo mga bro ng wire dito sa ating ground. Ito. Okay, tap natin mga bro itong isang wire natin. Punduan muna natin. Okay, naitap na natin yung ating negative. Okay, bali dito sa dalawang wire na ito sa ating switch mga bro. Bali, ang live dito ay yung itim. Dito natin itatap sa puti yung isang wire natin. Papunta dun sa coil ng ating relay. Sa dalawang wire na ito. Dun sa puti natin itatap. Dun sa hindi live. Okay, tap natin. Okay, naitap na rin natin yung dilaw na wire natin. Papunta rin ito sa terminal ng coil ng relay natin. Okay, balik rin natin. Okay, kahit baliktaran mga bro ang pagkabit dito, pwede lang. Tap na natin siya. Okay, tap din natin yung kulay yellow. Yan. Tanggalin natin tong positive na ito, kulay blue.
Bali, dito natin siya itatap mga bro. Ayan. Itap din natin tong wire na ito. Dito. Yan. Itap din natin dito mga bro. Ayun. Itap na natin. Bali, pag pinindot natin yung switch mga bro, mag-on ito. Tapos pag di na natin pinipindot, magka-cut off siya. Mag-o-off. Okay. Pwede natin testingin. Ayan, bali, ipisto muna natin mga bro. Okay, bali na ipisto na natin siya mga bro. Ayan, pwede na natin siyang testingin. Okay. Kakabit natin sa battery. Yun, umilaw na dun. Check natin ulit kung mayroon pa siyang stock. Okay, lagay natin ulit sa 1,000. Okay, subukan natin mga bro. Ayun mga bro, automatic. Automatic na nagsha-shut off siya. Ayun oh. Ulitin natin, pindot natin. Ayun. Ayos na mga bro, nagsisiro na siya agad oh. Okay oh, wala na siyang ground. Kahit mahawakan mo na ito, okay lang. Oh. Ayos na mga bro. Automatic cut off na siya. Okay. Oh.
Oh. Focus natin. Okay na mga bro. Oh. Nagsisero na siya kaagad. Okay, ayos na mga bro. Tanggalin na natin sa battery. Ayan. Naremedyohan din natin sa wakas mga bro. Matutuwa na dito yung may-ari. Okay. Paano mga bro? Sana ay may napulot na naman kayong konting kaalaman mga bro sa video na ito. Ayan. At kung nagustuhan mo ang video ito, huwag kalimutang like, share at paki-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video ni Larry Tech. Okay. Hanggang sa mga susunod na mga video ko na naman mga bro. Ayan, salamat ulit.